Babaeng sinabihan na na hindi na magkakaanak, humingi ng prayers kay Mother Teresa at himalang biniyayaan siya ng Diyos ng mga supling. Praise be God through His saints. Nung isang araw while scrolling dito sa TikTok, meron ako nakitang story about sa isang babaeng humingi ng tulong or tumawag siya doon sa isang pari na yung pari na yun parang lagi silang nakikita ni Mother Teresa. So, tinawagan yun ng babae kasi hindi siya nagkakaanak at sinabihin na rin naman talaga siya na hindi na talaga siya magkakaanak. So, tinawagan nga ng babaeng yun yung pare para humingi ng tulong na sabihan si Mother Teresa na ipagdasal siya para magkaanak. At sinabihan nga ng pare si Mother Teresa na yung sitwasyon at ipagdasal na din yon. Ang ginawa ni Mother Teresa, binigyan po siya ng Miraculous Medal. So meron din po tayong Miraculous Medal. Shoutout kay Otep, thank you sa Miraculous Medal. Alam naman natin na promoter talaga ng Miraculous Medal si Mother Teresa. Kasi nga, ang ginagawa ni Mother Teresa nung nabubuhay pa siya, lagi talaga siyang namimigay or nagde-distribute ng Miraculous Medal. For example nga, may sakit, di ba? Tapos tatanungin niya saan yung parteng masakit. Eh tayo, di ba, mahilig din tayo or yung mga nanay natin na saan yung masakit, ikikiss ko para gumaling na. Parang gano'n. Kay Mother Teresa naman, tatanungin niya saan yung part na masakit. And then doon niya ilalagay yung Miraculous Medal. Sasabihin niya na, "Let Mother Mary kiss kung yung saan yung masakit mo." Parang gano'n. Going back doon sa story, oo nga, binigyan ni Mother Teresa ng Miraculous Medal yung pare para ibigay kay Martha doon sa babaeng hindi nagkakaanak. So, weeks later, nabuntis na nga yung babae. It's a baby boy. After a year, nabuntis na naman yung girl. It's a baby girl. And the next year naman, buntis na naman siya, mga dear. So, ang ginawa niya, tinawagan niya na naman yung pare. Hindi na para humingi ng prayer, kundi para sabihan si Mother Teresa na tumigil na sa pagdarasal para sa kanya. So, ang ginawa ng pare, sinabihan niya rin si Mother Teresa about that one. And natawa na lang si Mother Teresa. Kasi sabi ni Mother Teresa, "I get that a lot." Pero naisip niyo ba kung ano talaga yung dinarasal ni Mother Teresa? Meron siyang secret novena eh. Yung tinatawag na flying novena. I-share natin yan sa susunod natin mga videos. So hanggang dun muna, Chingus in Faith. This is your Hermana reminding you, choose to be happy and choose to be holy. Thank you!